Naglilay na ng eggs tong ating native chickens. May umitlog dito mga kaibigan. Ayan, may isa na dyan. Kaninang umaga ko lang nakita. Isang napakagandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Tayo nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. So ngayong araw mag-update tayo muli sa ating mga alaga dito sa ating mga kinukondisyon na roosters and hens. So may good news nga pala tayo sa ating backyard ngayon. So antabayanan nyo yan dito sa ating video. Samahan nyo ako mga kaibigan para makakuha kayo ng ideas. So ipapakita ko sa inyo yung morning routine natin, kung anong ginagawa ko tuwing umaga para magkaroon kayo ng idea. Tara mga kaibigan! Tuwing umaga nga pala mga kaibigan, ganito yung setup ng aming mga roosters. So dito namin sila sinisilong sa side na yan. And then tuwing umaga, nilalabas namin sila dito sa ating open area. So dyan namin sila pinapakain at dyan namin nilalagay yung mga scratching pen nila. So sa ganong practice kasi mga kaibigan, sa gabi secured sila kahit na biglaang umulan, meron tayong bubong dyan. Tapos yung hamog rin mga kaibigan para maiwasan yung pagkakaroon nila ng sipon dahil malamig ng panahon ngayon. Dahil magdi-December na mga kaibigan, kaya kailangan natin silang i-secured. So ilalabas muna namin to and then ipapakita ko sa inyo. Ayan mga kaibigan, nailabas na natin yung ating mga roosters. Ayan, nakikita nyo, doon na sa labas. Kung mapapansin nyo yan, ang daming dumi na naipon dyan simula kagabi nung nilagay natin dyan. So ang practice namin para makaiwas sa mga bacteria o viruses, every morning habang pinapakain natin sila, habang kumakain, yan, nililinis namin yan, tapos dinidisinfect para secured yung mga manok natin at hindi sila maapektuhan, hindi sila ma-stress. Kasi once na nilinisan natin na nandyan sila, mabubulabog kasi sila mga kaibigan, lalo na kapag may laman na yung kanilang mga butche, possible na ika-stress nila yan. Possible na hindi sila matunawan. Isang factor din yon na nagbibigay sa kanila ng stress. So kailangan laging relax yung mga manok natin para maging maayos yung digestion nila. So sa inyong mga backyard, depende sa inyo kung paano kayo magpo-program. Pwede nyo naman gawin yan sa mga kalagitnaan ng araw, yung mga bago mananghali, o kaya after lunch, bago kayo ulit magpakain ng hapon. Pero ang importante dyan mga kaibigan, laging may cleaning time sa inyong backyard. Kasi yun yung napakalaking factor na nagbibigay ng magandang kalusugan sa ating mga manok. Yung malinis yung kanilang mga cage, yung kanilang ginagalawan. Dito pala sa ating mga Rhode Island Red Hens mga kaibigan, nahiwalay ko na yung dalawa nating pullets. Ito sila. Ito yung dalawa nating breeder hens, yung magulang nila mga kaibigan. So malapit na silang mag-itlog dahil nag-iingay na. Senyales yun mga kaibigan kapag nagkakyak-kyak sila, yung nag-iingay sila mga bandang tanghali. Tapos pag may nakita silang tandang, lumalapit sila. So pag dumadaan dito sa kulungan nila yung mga binatilyo natin, lumalapit sila. Ibig sabihin niyan, good to breed na tong mga to. Ang ginagawa ko lang kasi ngayon, hinihintay ko lang tumubo ng husto yung balahibo ng ibang hen dahil meron dyan yung hindi pa kompleto.
Para maging maganda yung produce nila at kondisyon nila, kailangan 100% ready yung mga manok natin. Ito naman mga Buff Orpington hens natin, hinahanapan ko pa ng panibagong rooster mga kaibigan. Yung magandang klase para maganda yung ma-produce natin ngayong taon. So update ko kayo dito kapag nakakuha ko ng pair nila na rooster. Kasi yung isang hen dyan talagang upo na ng upo ito. Dumalaga kasi yan, first timer. Yung dalawa breeder natin yan. Ito na pala yung mga pato natin mga kaibigan, yung pito. Ayan, kinulong muna namin sila dito sa kulungan ng baboy para makakain sila ng maayos kasi inaagawan sila ng mga manok natin at ng malalaking pato ng ating breeder. So ngayon mga kaibigan, pinupuro namin sila sa darak na may feeds. Kita nyo naman yung improvement, ang bilis. So ilang araw lang, ang bilis nilang makalaki at nagpapatubo na sila ng balahibo. So tamang-tama to mga kaibigan, meron tayong mga future breeders. Ang gagawin ko dito yung mga babae, iwan natin. Yung mga lalaki, pwedeng pangbenta o kaya pwede pangkatay kapag may celebration ng mga birthday o kaya kung ano mang importanteng okasyon. So may ipapakita ko sa inyo mga kaibigan na mga pato rin. Meron pala tayo dito mga sisiw ng pato mga kaibigan, bali 15 heads yan. So binenta sa akin yan ng halagang 600 pesos. So bali 4 days old pa lang sila sa akin. Newly hatched nung nakuha ko yan, lumaki na sila kaunti mga kaibigan. Nung nakuha ko sila sobrang liliit pa lang nila, parang sisiw lang ng manok. Ngayon halos dumoble na yung laki nila. So dito muna namin sila nilagay sa ating grower cage kasi hindi pa natin pwede bitawan to doon sa labas dahil kukunin to ng mga uwak mga kaibigan. Dinadagit to ng uwak, kinakain nila. So dito muna sila habang nagpapalaki. Kapag gano'n na sila kalaki doon sa mga pato natin kanina, pwede na natin silang pabayaan sa labas dahil hindi na yan basta-basta makakain ng mga predators. So hindi na lang namin pinapawalan ng tubig. So lalagyan ko ng darak mga kaibigan, ipapakita ko. Ayan, ang lalakas na ng kumain ng darak. So hinahaluan ko lang ng konting feeds yan, pero ngayon purong darak lang yan mga kaibigan. So bibili ako ng mga Integra 2 siguro or Integra 1000 para maboost yung paglaki nila at ihalo natin dyan sa kanilang darak. So madali lang alagaan ng pato mga kaibigan, basta lagi may pagkain at lagi may tubig, siguradong mabubuhay yan.
Few moments later.
Ito yung good news dito sa ating backyard mga kaibigan. Naglilay na ng eggs tong ating native chickens. So ayan, may dalawa na dyan na egg drop. So ayusin ko yan para makapangitlog sila ng maayos. So dahil mga dumalaga yung mga native natin dyan, hindi pa nila alam kung paano mangitlog ng maayos at sa iisang lugar. So magandang indikasyon to mga kaibigan dahil ang plano ko nga, once na nangitlog na tong mga native natin, isasabay na natin i-breed yung mga heritage natin para once na may naglimlim dito, ipapalimlim natin yung mga itlog ng heritage. So hinayaan ko munang mauna tong mga native bago natin i-breed yung mga heritage natin. So magpapatagal pa siguro ako ng ilang araw o isang linggo para siguradong magsasabay sila ng mga heritage natin kasi mas advanced ang heritage mga kaibigan. Everyday yon nangingitlog. Itong mga native natin, every other day. So sakto kapag nag-egg drop na yung mga heritage, malapit nang matapos yung clutch ng mga native. Tatandaan natin mga kaibigan, ang native per batch yan mangitlog at maglimlim. For example, mangingitlog ng 12 to 15 every other day or every day. O kaya may pagitan na dalawang sunod, isang bakante na hindi mangingitlog. Ganun yung mga native. So kailangan tiyempuhan natin para makapagpalimlim tayo ng itlog ng heritage. So doon sa labas mga kaibigan, may umiitlog na rin na isa. So ipapasilip ko sa inyo. Sa mga solid viewers natin, so kung matatandaan nyo mga kaibigan, dito na misa yung mga pato natin, yung pito kanina. So dahil may mga bitaw tayong inahin na native, may umitlog dito mga kaibigan. Ayan, may isa na dyan. Kaninang umaga ko lang nakita at hindi napansin ni misis ko. So magandang indikasyon to mga kaibigan na una mag-breed yung mga native chickens natin. Kasi habang hinihintay natin sila maglimlim, umiitlog naman na umiitlog yung ating heritage. So mas madali para sa atin na palimliman sa kanila. Mahirap kasi na mauuna yung heritage, tapos mahuli yung native. So matagal yung aantayin natin. So lagi nyong tatandaan mga kaibigan, ang itlog ng heritage maximum 1 week. Ang pinakamagandang incubation niyan kapag hindi nilalagay sa chiller. So yun yung pinaka the best para maganda yung fertility at maganda yung hatching rate. So gaya ng sinasabi ko, ilang araw pa mga kaibigan, isasama ko na itong mga roosters ng Rhode Island Red. 2 sets of trio yon yung pinakita ko kanina para mabilis yung egg production. So magkaibang line to mga kaibigan. Itong rooster na to UK line, itong rooster na to Mohawk line. Kung mapapansin nyo, mas dark yung kulay nito pero mas malaki yung size ng UK line. Tapos yung tail angle nila, mas mababa yung tail angle ng Mohawk compare sa tail angle ng UK line. So dalawang line yung dinidevelop ko ngayon dito sa aming backyard para makita ko kung maganda yung kalalabasan kapag pinag-infuse ko yung mga anak nila. Ayan mga kaibigan, yung isang itlog kanina na nandoon, pinulot ko na. So ang dami na palang itlog dito sa paligid. Ayan, meron pang isa dyan. Pangatlo. Tapos meron pa dito. Ayan mga kaibigan, no. So puro maliliit yung itlog. Ibig sabihin yan mga kaibigan, yung mga dumalaga natin yung nangingitlog. So nakakatuwa dahil ang daming itlog. Makakapag-produce tayo ng native. So matutupad na yung ating plano na paramihin ulit sila. Pagdating pala sa pagbibreed ng native chickens mga kaibigan, so ang ratio ng hen, pwede kayong umabot hanggang 5 dahil malakas mga saway ang rooster natin. At the same time, naglilimlim yung mga inahin natin.
So kahit na marami yung inaasawa nila, nababawasan naman yan once na naglimlim. Hindi kagaya ng heritage, bihira yung mga naglilimlim. Kaya kailangan kukunti lang yung hen dahil mabubugbog sa pangangasawa yung ating rooster. Ayan ang amo ng mga native natin mga kaibigan, no? So ibang native kapag ginanyan mo, lilipad na yan. Sila lumalapit pa sa akin. So hayaan ko na muna silang umitlog dyan sa paligid para hindi sila manibago, kasi pag pinakalaman natin agad yan, baka bigla silang tumigil sa pag-itlog o kaya magtampo. Sa susunod na vlogs mga kaibigan, ipapakita ko sa inyo kapag inayos ko na yung kanilang mga nesting baskets. So sa ngayon, ipapakita ko muna na nangingitlog na sila para may update tayo sa ating mga native chickens. Ayan, ang gaganda ng mga dumalaga natin. So tamang-tama rin yan dahil maganda yung panahon. Aayusin ko na rin tong kanilang breeding pen. So maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan. Sana nalibang kayo sa ating video for today. So lagi niyong tatandaan, ang mga good practices sa ating manukan ay malaki ang nagiging epekto niyan sa ating mga alaga. Hanggang sa muli mga kaibigan, and God bless us all.